Kilala sila nga fraternity organization sang dekada nobenta. Pero isa man sa mga organization nga sadto nabansagan bilang gang bangod masami ginagamit ang ngalan sang ila fraternity sa mga pamatan-on sa malain nga tinutuyo. Apang karon, nabag-o na ang ila imahe bangod sang ginapatigayon nga humanitarian efforts sa mga komunidad. Aton sila nga kilalahon sa sini nga episode sang Baganihan. Magsiling ka sadto nga frat, hindi malipod nga sila ang grupo sa mga pamatan-on nga masami imbolbado sa mga kinagamo. Madamo naman abi sa mga insidente sang gang war kundi katapo sang fraternity organization ang nagakamitlangan. Isang Alpha Kappa Rho fraternity organization sa mga Brotherhood organization nga sadto anay nabansagan man bilang gang organization. Pero karon sa mga humanitarian activities mo na mabatian ang grupo sang AKRHO. Kutob sa mga nagakinahanglan sang bulig ng mga komunidad, ang ila man ginakadtuan. Ang Home for the Blind sa Barangay Mansilingan, isa sa mga ginabalik-balikan sang AKRHO. Sa pagpanguna sang Spread Kindness Organization, nangin kabahin man ang Alpha Kappa Rho Bacolod Chapter sang Christmas Outreach Activity kag Bloodletting Activity. Si Errol John Custodio, nineteen anyos, sa naganyat nga mangin kabahin sang Brotherhood Organization, natungod man sang tuyo nga makabulig sa isig katawo.
Sa pagtukod sang Alpha Kappa Rho Bacolod City Supreme Council, naga-project namin, sir. Sang wala, bisan sang wala pa, sir, sang since nineteen seventy-three, gayon humanitarian pa mi, sir. Pero before ang nineties, daw wala pa man may gayon humanitarian. Subong lang gid kami ga-focus sa humanitarian kay, sub, kay subong damo na may mga professional, sir.
Ang mga utod ni Errol kag mga abyan ang halos kabahin naman sang Brotherhood Organization. Istorya niya, nakalabot naman sila sa iban pa nga mga banwa kag syudad sa probinsya para lang makapalabot sang bulig, ilabi na sa mga kubos. Nangin kabahin man sila sa mga grupo nga masami present sa mga clean-up drive.
May calamity, gapangatag kami mga bayo, gapangatag kami sa mga gakinanglan sa mga bulig, like ng <clears throat> may ara, mga arab lang sa do indigent people, gabut gabulig kami mga cash assistance. Tapos Hindi man kapoy, sir. Kay once nga magbulig ka sa tao, hindi man kapoy magbulig ka sa tao.
Anong feeling?
Nang mag-answer kay siyempre makabulig ka sa tao kag nang bulig nga wala baylo, bulig nga ara gid alin sa tagipusoon, sir.
Suno kay Brian Guevara, founder sang Spread Kindness Organization, anay pamuno man sang Brotherhood Organization sa Bacolod. Upod sa katapo sang frat organization, ginsuguran niya ang pagpatigayon sang relief kag gift-giving activity humalin pa sang napaminsaran niya nga mag-untat sa pagtrabaho sa abroad.
To sing Spread Kindness together sing Alpha Kappa Rho lifetime advocacy, sige-sige ni. Actually, last week, kada weekend previously, gapanglatas kami sa kampo, may mga lukdo kami na tungang bugas, pangatag to sa mga remote areas, amo na ang gina, ano namon, mga poorest of the poor, through the help sa mga benefactor nga nagasalig. Iti hindi man na, na maka-cope up kung wala, ano, it's everybody's effort. Ako ya, nga sa Spread Kindness is vessel sang help nga mapalabot sa komunidad. So, kay sila ni way man pangilala, so gamiton ko ang ngalan ko nga may mga pangilala nga kabalo ko makabulig sa komunidad nga nagakinahanglan.
Paathag nanday Brian kag Errol, indi mapaiway nga tungod sang kapag-on sang fraternity organization, madamo man sadto sa mga pamatan-on nga ginagamit lang ang ngalan sang Brotherhood. Apang karon nga nangin mas aktibo sila sa pagpatigayon sang humanitarian activities, mas madamo naman sa mga pamatan-on ang nabag-o ang paminsaron kag nagganyat nga mangin kabahin agod makabulig man sa komunidad.
Si- Since nineties ng ang Akro, amo na pagtulok sa mga tao, pero subong lain naman yung lain ang amon, sir mo. Mas focus kami sa makabulig kami sa tao kaysa magamo. Galikaw na kami subong sa gamo, sir. Way na kami ga obra gamo. Once ang amon niya, makabulig kami nga sa tao ngalin gid sa tagipusoon naman, sir.
Na misconception na nila nga ang Alpha Kappa Rho, which ang mga fraternity gina-consider nga gang, no, it's a brotherhood, uh, license na sila. Galing kay mga may mga kabataan nga naga-idolize, which is mga fake, ginadala nila ang image sing or name sing ina nga mga fraternity, amo na nga gaka-bad ang image. So before, it's a different story. Na, so time pass, change ang chapter. Uh, sing kabuhi. So we focus sa humanitarian nga activities. Tanan nga fraternities nag-isa. Nga tinutuyo makabenepisyo ang pagbulig sang isig kapareho nga tao kag ang komunidad, kay tanan nga fraternity ang aim is to help the community.
Para kay Brian, makabig lang siya nga instrumento agod mapalabot sang iban pa nga grupo kag individual ang ilang mili nga bulig para sa mga pigado. Nangin kaupod man nila ang pila pa ka mga sponsors kag donors sa paghatag sang gift packs kag kasadya sa mga pamilya kag kabataan sa Home for the Blind karon nga Paskwa.
Kung kis-a may mga medical mission na sila ginaano di sa amon, may mga bugas, mga noodles. Basta damo na, daw kada tuig ari gid di sila sa amon.
Ang Akro kag si Brian ang frontliner.
Ah, Sir Brian.
Anong feeling, ma'am, nga wala kamo ang ginaukulikdan kamo nila permi?
Mm, siyempre nalipay kami kay ara gid sila permi sa amon nya naga ano eh nagahatag sang ilang nga grasya ginashare gid nila sa amon diri. Sa
Ano pang iba nila nga ginakadtuan di permi sa inyo, mga efforts bala nila aside sa gift giving, may iban pa sila kaysa mga activities di sa inyo?
Ah, ang kis-a sa mga ano ba sa mata, mga sunglasses nan ma mga libre mga pa-check up ah.
Hmm.
Ah,
Ma'am, bal nyo sila, ma'am.
ah, madamo gid nga salamat sa Alpha Kappa Rho nga nagasuporta gid sa amon sa pumuluyo sa Mansilingan. Kag kabay pa nga damo pa gid mabuligan ah.
nineteen seventy-three sang natukod ang kapatiran sa mga kalalakinan nga estudyante sa University of Santo Tomas. Pero karon, padayon nga nagadamo ang katapo sang ila organisasyon, hindi lang sa pungsod kundi pati na sa abroad. Ini sa tinutuyo nga mapalapnag pa ang Brotherhood nga nagalaom makabulig sa mga nagakinahanglan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.